Usapang pangkalusugan naman tayo, mga ka-RSP. Batay po sa mga kasalukuyang pag-aaral, ang glaucoma po ay nakakaapekto sa higit 78 milyong tao sa buong mundo. At halos kalahati sa mga ito ay hindi aware sa kanilang kondisyon.
Kaya naman ngayong umaga, para mas bigyang kaalaman tayo tungkol dito ay pag-usapan natin kung ano nga ba ang glaucoma at paano ito maiiwasan. Kaugnay niyan ay makakapanayam po natin ngayong umaga si Dr. Victor Paulino, isang ophthalmology specialist. Doc, magandang umaga po and welcome sa Rise and Shine Pilipinas. This is Prof. P together with Diane.
Good morning, good morning sa mga ka-RSP natin.
Okay, Doc Paulino, ano po ba itong glaucoma? At dito po sa Pilipinas, ano po yung ating data kung gaano karami po ang nakakaranas ng kondisyong ito, Doc?
Number one, ang glaucoma ay isang grupo ng sakit sa mata na nagdudulot ng dahan-dahang pagkasira sa ugat ng mata. At kung hindi, eventually, it can cause irreversible blindness. So dito sa Pilipinas, same as the census na sinabi ni Miss Diane kanina, it's also one of the leading cause of irreversible blindness sa atin. May mga iba na may alam, may mga iba na hindi nila alam na may glaucoma na pala sila.
Okay.
Okay, Doc, ano po ba yung karaniwang sanhi ng glaucoma at paano ito nade-develop?
Well, ang glaucoma, isa sa mga number one risk factor niya is yung dahan-dahang pagtaas ng presyon ng mata. Nangyayari ito dahil hindi gaano nakakalabas yung tubig sa loob ng mata. When I say tubig, hindi ito yung luha, no? Yung tubig is yung mismong nasa loob ng mata natin. Hindi siya nakaka-drain out completely, kaya parang pressure cooker na naiipon lang yung presyon sa mata. Aside from pressure, ayon sa mga pag-aaral, may ang mga causes din ng glaucoma, pwede siyang makuha sa lahi, no? So if you have a family history of glaucoma, yung iba pagka sobrang nearsighted nila can also be a risk factor. Age is also a risk factor. Beyond the age of 60, mas may tsansa ang isang tao na magka-glaucoma. And other secondary causes like diabetes mellitus or yung pagtitake ng steroids.
Okay. Dok, may iba't ibang klase po itong glaucoma. Ano po ba yung mga pangunahing uri ng glaucoma na nararanasan po nating mga Pilipino?
Well, dito sa Pilipinas and elsewhere, we have the open angle type. When I say open angle, tulad ng sinabi ko kanina kasi, di ba, hindi nakaka-drain out completely. So, para siyang lababo.
When you say open angle, ang barado is yung mismong tubing, no? Nakikita mo open yung mismong drain pero barado pala, clogged pala yung loob ng mata, yung loob ng tubing. There's also a second type, angle closure naman ang tawag. Yung mismong cover ng drain ang barado. And there's also the normal tension type na kahit na normal ang presyon ng mata, nagkakaroon ka ng glaucoma. And yung mga secondary types of glaucoma, secondary to diabetes, secondary to steroid, secondary to trauma.
Doc, ano-ano po ba yung mga karaniwang mga sintomas ng glaucoma?
Pangkaraniwan, tulad nung sabi ni Diane kanina, no? Pangkaraniwan yung mga taong may pasimulang glaucoma, walang masyadong nararamdaman. Kaya nga tinatawag din namin siyang silent thief of sight. So dahan-dahan na palang ninanakaw yung paningin mo from the periphery going to the center, hindi mo pa siya nararamdaman kaagad. Kalaunan, yung mga ibang pasyente, ang nararamdaman nila is masakit yung mata, masakit ang ulo, namumula yung mata, mayroong paminsan-minsang pagkasilaw, no? So, sinasabi ko sa mga pasyente na especially pagka sobrang dalas nang nangyayari to or parang sama-sama yung mga simptomas na yon, magpakonsulta na kaagad sa doktor.
Sino-sino po yung mga at risk sa kondisyong ito, Doc?
Well, again, like what I mentioned, yung mga beyond the age of 60 with a strong family history, kung lolo, lola, mga magulang, tito, tita ay may glaucoma, may risk factor kayo na magkaroon, no? Yung mga may diabetes or has been taking steroids for a long time, yung may mga trauma or injury sa mata or you had a complicated surgery sa mata, you may have a risk factor para magkaroon ng glaucoma.
Doc, nabanggit po na marami ang hindi aware sa kondisyong ito. Eh, paano po ba nasusuri o nadadiagnose itong glaucoma?
Number one, very important na magpa-check up kayo routinely sa inyong ophthalmologist. Kasi chine-check namin, aside from yung mismong structure ng mata nyo, chine-check namin yung presyon ng mata, chine-check namin yung daluyan ng tubig, chine-check namin yung ugat ng mata kung walang senyales ng pagkabanat or pagkasira ng ugat sa mata. And when we see any red flags or risk factors, any unusual findings sa examination nyo, we can request for some special tests like perimetry, OCT para masigurado kung may glaucoma ba talaga kayo or wala.
Ano naman po ang lunas sa sakit na ito? Ano po yung mga treatment options para po sa meron pong glaucoma, Doc?
Well, depende sa uri at sa stage ng glaucoma, marami naman tayong options. Nagsisimula yan palagi sa eye drops. Maraming choices ng eye drops. Pero huwag kayong masyadong maniwala sa mga nakikita nyo online. Maganda pa din na magpakonsulta muna kayo sa ophthalmologist bago kayo bumili ng gamot, no, sa glaucoma. Other options can be laser. Maraming uri ng laser. May laser para mapalinaw ang mata, laser para sa retina, pero meron ding laser para sa glaucoma. And kung very advanced na yung case or merong maraming type ng operation para sa mata, no? So, kailangan nyo munang magpakonsulta ba para malaman natin kung ano yung angkop na treatment para sa glaucoma nyo.
So, Doc, mayroon pong tsansa na maibalik po yung maayos na paningin ng tao na nagkaroon po ng glaucoma?
Unfortunately, yung damage na na-cause ng glaucoma is irreversible. Sinasabi ko sa mga pasyente ko na kung ano yung nawala, medyo maliit yung chance na maibalik natin. Ang goal namin is ma-preserve yung paningin, no? So in your lifetime, hindi mawala or hindi mabulag, no? Sinasabi ko rin sa pasyente na sa dami ng mga options ngayon, hindi na dapat nabubulag ang pasyente na may glaucoma.
Alright, Doc, panghuli na lamang po, may mga paraan po ba para maiwasan itong glaucoma?
Well, if you have the risk factors that we've mentioned at yung mga simptomas na sinabi ko kanina, regular check-up talaga ang number one na pwede nating magawa para maiwasan or mapabagal ang paglala ng glaucoma. At kung may glaucoma kayo, gamitin dapat yung gamot nyo ng regular at tama sa oras. And lastly, if you have other illnesses like diabetes, yung cataract na hinog na, huwag nyo na pong patagalin, no? Iwasan din ang paggamit ng steroids at yung regular na protection sa mata natin pagka gumagawa sa construction, sa bahay, huwag nakikipag-away para hindi nasusuntok, no? Routine eye care talaga ang importante, and very important is to have your eyes checked regularly, at least 2 to 3 times every 2 to 3 years.
Ayun. Every 2 to 3 years, kailangan pumupunta pala tayo sa ating ophthalmologist para ipacheck yung ating mata. Well, thank you so much, Dr. Victor Paulino, sa paglaan po ng oras para sa aming ngayong umaga. Thank you po sa libreng telemed.
Thank you.